Ito bang E O number forty-one ng Pangulong Marcos sa kanyang supervisory power sa mga L G Us, mandatory ba itong sundin talaga ng mga L G Us, sir?
Um, well, ang ano naman po kasi, ang uh, ang language ng uh, ng E O ng ating Pangulo, at alam kong kabisadong kabisado niya ito, ay recommendatory.
Oh.
No?
Recommendatory. Opo.
Uh, uh, maganda kasi the he, he really un- understands and respects the autonomy of local government. Pero ganoon pa man, kahit uh, recommendatory, eh, sa lahat naman ng nakausap ko, very supportive lahat ng governor at mayor sa mga sa sa panawagan ng ating Pangulo, no?
Oh.
Uh, kailangan kailangan ng taong bayan kasi na maka makahinga ng konti, makahinga, maka kumbaga makabawi naman ng konti dito sa mga bilihin natin. So, kami po sa mga local governments, ang U L A P nga po ay uh, nagpasa ng resolution uh, fully supporting E O forty-one ng ating Pangulong Marcos, encouraging all our sanggunians to enact ordinances
Opo. Hmm? Mm. Mm-hmm.